Ah, ay, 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 ay.
Yan, yan, yan.
Game na.
One. Baka lubid dyan na yung tali ha. Oh, yan.
Ah.
Talo na, tatalo na.
<laughs>
Oy! <laughs> Swimming! Alright! Yan ang kasaya namin sa amin. Bumabaha. Ay, yay! Swimming pool!
Nadaw!
Hey! Ayan, ayan, ayan. Hey! <laughs> Ay. Ayan dito, maapaw na talaga ng yung doon, ano. Yan, ilog namin dito, maapaw na mga guys.
Lalim ah. Lalim.
So malalim na mula umaga hanggang ngayon, baha pa rin. Yan ang sistema ng ang kalsada namin, no. Ayan.
Ay, nala.
Ayan. Oh, tumawid na, tumawid na yung isa. Sa kabilang bahay, tumawid na sa kabila. Oh. So ano na, lumipat na si Lik. Likas na yung kabilang bahay kasi ano, talagang abutin na sila sa loob.
Ko, nakalutang. Ano ba sabi ng mga kinay? Iwan, umalis na kayo dyan. Pabayaan mo na yung comment.
Ay! Oy! Oy!
Sila, malalim na.
Saan ko ito? Saan? Salamat po, salamat po. Di pa ano? Wala pa, hindi pa na ano yung ano niya, kabano. Hindi pa nakapupuno. Kinaayos ko.
<clears throat>
Tinali lang nila.
Hey, yeah. Floating.
Pasok daw sila mon, sa inyo. Pasok daw sila. Kuya Romano. Sila Kuya Romano.
Yan, pwede na. Hey!
Ay ka muna sa vlog. Vlog.
Hey, kaway-kaway.
Naka-vlog yan. <laughs>
<laughs>
May tali dyan ah. May tali dyan lang to.
May tali dyan.
May tali.
Yun, sa hawakan mo, may tali rin doon.
Yun, hinawakan mo.
Pababa.
Diyan oh, may tali din dyan.
Yan, mayroon doon na, may tali yan. Yan, sa poste.
Hinawakan mo, poste. Sa likod, sa likod.
Sa poste, sa likod mo. May tali yan.
Bep, kamusta Bep? Na kuya. Oy, salamat Bep! You're a hero!
Sinira no. Para makalabas man lang, pang sakaling ano eh. Tumaas pa.
Salamat, Bep. Bep, nagalisan na lahat yun doon, Kuya Roy. Abutin eh. Okay kay Bubo yan, lubog yung sakyan eh.
Oh.
Thank you, thank you. Doon sa may mas na may namumuto ka.
Ha?
Umabot na rin yung tubig?
Ano? Abot.
Tindahan, bumili na, bumili na. Oh, sinong walang ulam? Doon na lang. Ay, sinadya mo na. May, parang sinadya mo yung binuksan mo ng truck. Diyan na bibili. <laughs> Parang di na, be, yun na, yung maganda ron.
Ay, wala na.
Sino ba yung tumalon? Tatalon niyo ulit. Oh. Eh. So, ngayon, tumutuloy pa rin ang ulan. Pabugto-bugto.
Oh, basa! Hindi ang waterproof, boy!
Ayan. Okay, ang lalim na.
Ah!
So, tutuloy-tuloy pa rin ang ulan.
Ano?
Eh, sarap. Parang swimming pool na.
Tumula uma, ano, madaling araw pala umuulan. Tara hanggang ngayon umuulan pa rin. So yun ang lalim ng tubig dito sa amin. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas. Arjan. Yun. Ooh. Uy. Nilalamig na ako. Ay. Okay. Yan.
Hello!
Okay. Ah, shout out, shout out.
Bossing shoutout!
Ang sarap ng ulan. Oh. Oh, yan. Parang dagat na yung lugar namin dito. Pumasok siya, Ugang? Ayun, gumagana pa yan.
Kawawa na rin tayo pag hindi tayo makaalis.
Oo.
Mami, tsinelas ka pa? Pa, may tsinelas ka? Wala akong tsinelas. Di, at yung ano doon, yung kala nabutin. Nabot na. Taas mo na nga, oo, oo. Nabot na. Dali. Baba ka na dyan.
Hindi nila yun eh, nilusong eh.
Kawawa naman.
Mga kalahating bit.
Una lumiit yung may-ari kaysa gulo eh.
Dahil malikot.
Hayaan yung motor. Tagal ba? Yari? Oo. Hindi na si Iman eh.
Dito, may-ari. Yan ba yan?
Kanino po yan?
Oh, ganyan umaga. Yun.
O dyan?
Oo.
Sa, ano yan?
Eh, kahit na hindi pa under, pinilusong mo na lang sana lumayo.
Maga pa init yan.
Ayun, nakababad mo lang umaga na.
Sabi ko nga, babay, buhat eh.
Si ate mo.
Ayan. <laughs> Ayan oh. Ayan, dito.
Sa'yo?
Ito.
Kala ko yung motor mo.
Ayan, kinuha.
Inano mo na yung motor mo doon?
Oo.
I-ano mo siya, i- tapos i-send mo kay Jimmy.
Guys, eto guys, eto guys, eto guys, eto guys.
Ah, pa, ganito.
<laughs>
Ah, ikaw na.
Yun, galing mo ah. Galing mo ah.
Oo, sandali lang kasi. Kikita mo na, ba't di mo anin?
Ayan, galing.
Gabing.
Cord yan sa cord.
Sige, mo lang. Oo, tama na yung ganyan kalayo.
Ikaw humawak.
Grabe ah.
Narinig kayo yung sumigaw.
Ha?
Narinig kayo yung sumisigaw.
Sumisigaw?
Oo, oh, narinig kayo yung sumisigaw.
Pati sa Carlos din na may, may ano na baha na rin na.
Oo naman.
Tapos lockdown.
Oo naman. Ay, alis squatter sila dun sa loob.
Malapit na maabot ng ano, oh, canopy.
Ha?
Malapit na maabot yung canopy. Alam, ano yun?
Bahay yan.
Kulungan?
Rep yan.
Ah, yung ano ng mga Adel?
Pinaglumang freezer.
Bangka!
Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel mga guys. So nandito na tayo para so nakabili na tayo mga pyesa ng mga motor natin. Yung motor natin nalunod sa baha. So makabili na to para makabalik normal tayo, makapagbiyahe natin yung motor natin. So na pinagawa ko kahapon, so inabot kami ng gabi. Hindi namin na masasalbar na makapagtakbo ngayon. So ito, bumili ako ng mga pyesa. Ito yung may importante yung pyesa ito mga guys na para makatakbo, makakuha ko ng power. So mayroon namang, hindi naman talaga siya na may mga supply pa naman siya, mga wiring. Pero ito yung kailangan ko bili. Tapos meron pa tayong mga Nabili natin iba't ibang mga pisa rito. Brake pad, tapos yung mga ganito. So, kung ganito pa man sa ating pagsubok, sa tuloy-tuloy lang laban, kasi nung dumating sa pagsubok natin. So, pagkatapos ng demolish, dito naman pagsubok, binaha. Pero hindi naman binaha ang bahay ko, pero hindi naman lumubog, wala naman kami na. Pero ang motor lang nalubog, ang aking motor lang nalubog. Siyempre, para makatakbo, bumili ng pisa, pina... Mamaya ipapakita ko sa inyo mga proseso kanina sa aking motor kahapon. So ngayon, samahan niyo ako, ipahatid ko naman ulit dito sa paggawan para maikabit na itong mga ibang pisa na binili ko. Ayan, mga pang. So samahan ko mga so let's go. So naka ano pa lang, dalawang motor pa lang si Kuya naggawa. Pangatlo yun sa atin. Sana.
Tayo dito hanggang alas dose.
Oo.
Uh, ito may problema.
Oo. Mas maganda na rin ni maano natin yan kasi mahirap yung pagsapalaran, manapas may laman pala yung tubig.
Sok din ng tubig. Pero hindi ganun kagaya sa Aerox kanina.
Meron din.
Dito siguro dumaan. Tama. Yan.
Sige. Yun yung sinasabi ko dito yun.
Ito.
O, o yung pagkabit niya ng ano, oil seal.
Ano to, mali nga.
Pagpasok niya doon, hindi magkamats.
Angat dito sa
Yun.
Buti nakasara. Kaya lang, lusot pa rin.
Eh, pumasok na yan, yung buong tubig talaga yon.
Oo. Puno yan.
Oo.
<laughs> Yung pina, ano ko lang ba?
Eh, lubog na ano, talagang sagad na sagad na talaga yan.
Kinuha ko lang. Para hindi na siya dumagdag sa problema.
Kung in-start ko pala yan niya, pag ano?
Oh, kaya nga dapat
Yan, sinipsip na yung